Hi guys, hello. Ayan po, pauwi na po kami na aking mga kasama.
Parang kami nakaya.
Sa YouTube po 'to.
Ah.
Ayan guys, oh. Uuwi na kami.
Yung Walter na ipakita mo.
Kasi nga maghapon kami, siyempre, kami ay nagtatrabaho.
Hindi lang maghapon.
<laughs> Hindi lang maghapon. Hindi lang maghapon.
Hapon at half day na gabi.
<laughs> Hapon.
Half night.
<laughs> Ayan po, oh. Dito kami. Naisipan namin dito mag, ano, dumaan. Kasi nga, titingin-tingin kami dito sa paligid. Para mabago naman yung aming paningin. Kasi lagi na lang nakikita namin <laughs> sa, diba? Walter Mart.
Na-endorse nila ang Walter.
Ah, hindi. <laughs> Hindi, kasi hindi naman tayo babayaran nun. <laughs>
Para paparte din naman ako.
Ha?
Nung panahon noon.
Ayan guys. Ayan o, sila na aking kasama. Oh, hi to my vlog!
Hi!
Hi! <laughs> Luka, ano.
Sorry, sorry. Dapat kayo ay nag-ano, nasa bundok.
Yan, dito kami dumaan. Nag. Kaya nga, mas maganda pa gayon.
Dapat nagagayon.
Oo. Ayan. Eh. Ba't kaya madilim dito, ano?
Ba't dito madilim? Ano?
Oo.
Dapat di, ay walang lagayan ng ilaw.
Namimiss ko tuloy si, ano, si Donald's.
Sarap kumain.
Si Donald's. Si McDonald's. <laughs> Oo. Dapat may ilaw dito.
Wala kang ilaw din eh.
Dilim ah. Nakakatakot kaya dito maglakad pag ano, yung mga kahera.
Oh, kahit dito.
Hmm. Yung uwi ng alas diyes. Ayan guys, oh. Pauwi na po kami. Naisipan namin dito dumaan ni Len. Para naman maiba yung aming daan.
Diba?
Yan. Pag yan daw ang buwan, may magtatanan.
Ah?
Pag ang, pag ang buwan at bituin ay magkalapit, may magtatanan daw.
Sabi ko ba?
Sabi, <laughs> kasabihan ng ano, naka, nakakatanda sa amin.
Tatanda.
Diyos ko, pagod na pagod na yung aming mga patang-patang katawan.
Ilang katawan, utak at kamay.
Utak, <laughs> kamay, paa. Ayan po. Pero ang ganda ng party nila, ano?
Kaya nga, sali ka doon.
<laughs>
Ala, hindi. Hindi ako.
Ikaw daw lalaban eh.
Hindi. Ang sakit ang ulo ko nun.
Sinabi ko na. Sakit na na.
Na ayaw mo?
Sinabi ko na, masakit po ang ulo ko no time na yun.
Masakit ang ulo ko. Ala alam na alam ko na ho, na-predict ko na.
<laughs>
<chuckles> Parang si Mamanding yun nung naisi nung ano, nung ilala alam na ilalaban, Diyos ko nangangalumata at hindi daw siya nakatulog.
Oh. Oh.
Yung ila yung yung ano, yung kinukuha siyang muse sa ano sa ano yata yun?
O ano? Oh.
Yung may palarong 'di ka 'pag ano
Ang tawag doon?
tuwing Mayo, ano ngang tawag doon?
Yung mga basketball?
Oo, ay kinukuha siyang ano.
Basta yung magsasayaw, yung mag-ano.
Diyos ko hindi na daw siya makatulog. Alam mo nagkasakit si Mamanding sa kakaisip.
Kaya,
Oo. Kaya siyempre nahiya siya.
ano naman kinamalayan ko dun porke, porke ako'y walang hiya, eh yun ang Diyos ko.
Kaya nga. <laughs> Ang dilim.
May hiya pa din naman ako kahit papano.
<laughs> Pasensya na ho't madilim. Madilim kasi ang dinaanan namin.
Grabe sa walang hiya ka.
Yan. 'Di ba?
Sabi katuwaan ng loob. Ah, hindi.
<chuckles> Yan. Ay, hindi ko na sinundo na yung asawa.
Kakahiya kaya yun. Hindi, nagluluto.
At least nagluluto.
Sa pritong isda.
<laughs> Sa'min kaya anong ulam?
Isang araw pa nga yung isda sa ba sa ref.
Eh.
Hindi maluto-luto.
Ang isda kaya 'pag na matagal na nasa ref, eh, nawawalan ng lasa.
Oo. Isang araw pa yun eh.
Ito. Tahimik dito, ah.
May hipon pa nga ako dun sa ref.
Wow, sana all. Magsabaw ka rin.
Hindi, hindi nga maluto-luto. Wala namang magluluto.
Ikaw?
Pagod na pagod na ako, magluluto pa ako.
Sabagay ano, oo nga ano.
Tapos bibili pa ako ng ano.
Pagod.
Hindi na hoy.
Oo.
Hindi naman hindi naman niya yung lulutuin at hipon yun.
Pasok na kami dito.
Bawal din sa kanya.
Oo nga. Wala ako kahit bawal sa'kin 'pag alam kong ano, lamon ako. Ang taas nito, oh. Pader.
Para dati ay pangit. Ano, maganda na.
Oo. Yan po, may motor po. Isang tao lang po nakaka isang tao lang po ang nakakadaan sa daan kasya, kasya sa daang yun. So, pinauna na namin yung motor. Kaya siyempre.
Motor yun.
<chuckles> Motor yun. <chuckles> Baka mabangga kami. Guess, ah. Dito po sa lugar namin marami kang mabibilhang mga ano, pagkain 'pag nagugutom ka, o kailangan mo ng ulam, agad-agad may ma agad-agad may mabubu mabibilhan ka. Kung gusto mo ng ulam, labas ka kaagad, o ulam na. Kung gusto mo ng tubig, may tubig na. Hindi mo na kailangan pumunta ng bayan or kung saan-saan man. Ah, 'di gali.
Gasol.
Gasol, yan malapit, hindi na eh. Tinapay, sarado. <chuckles>
Hindi ka hindi na nag-aano ng tinapay.
Bakit nga?
Kakauntian na lang. Ay, sa umaga na lang.
Oo.
Hindi na ako.
Sige, ako'y dini pa. Yan.
Ah.
Ayan guys. Mas na, mas naunang, mas nauna yung kanyang bahay kaysa sa bahay namin. Mas nauna yung bahay ni Lenlen. So, nasa kanila na siya. Ako, naglalakad pa rin. Yan, dito na ako sa amin. Paliko na. Liliko na ako dito. Oh, madilim. Parang may nagkakantahan. Yan guys, oh. Dito. Ito po yung dinadaanan ko, madilim. Tapos dilim, liwanag, dilim, parang buhay lang. Yan guys, nandito na ako sa amin, no. Kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak, ganyan ang kindat ng mga bumbilya. Ayun, ala ng buwan, no. Oh, di ba? Ala, naghihingalo na siya, oh. Ting, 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 ting. Naghihingalo na siya, yan. Nakabag pa ako, nakapakbag. <laughs>